Sa kasalukuyang N B A ay napakahirap na nga para sa isang player ang manatili at maglaro sa isang franchise o team sa kanyang buong career. Ito ay dahil sa tumataas na kompetisyon ng liga at kaliwat kanang trade para mapalakas ang kani-kanilang team. Napakalayo noong eighties, nineties at early twenties ng N B A na meron pang loyalty ang mga players sa team at sa franchise. Although meron pa rin naman ngayong mga loyal sa team tulad ni na Steph Curry, Giannis Antetokounmpo, Devin Booker at Nikola Jokic. Well, sa ngayon ay hindi pa natin masasabi na dyan na talaga sila hanggang sila ay magretiro. Speaking of loyalty, narito ang ilan sa mga N B A stars na naglaro lamang sa iisang franchise hanggang sila ay magretiro. Una sa listahan ay si Jerry West. Maraming nagsasabing sa kanya inspired ang kasalukuyang N B A logo. Naglaro ng fourteen years sa Los Angeles Lakers at isang beses lamang nanalo ng championship. Sumunod ay si Bill Russell. Siya lang naman ang may hawak ng record na may pinakamaraming napanalunang N B A Championship, eleven titles sa loob ng thirteen seasons na paglalaro niya sa Boston Celtics. Sumunod ay si Larry Bird, naglaro ng thirteen seasons sa Boston Celtics, three-time N B A champion at tatlong sunod na nanalo ng N B A M V P Awards. Sumunod ay si Magic Johnson, naglaro ng thirteen seasons sa Los Angeles Lakers, five-time N B A champion. Sa height niya na six nine ay naglalaro siya bilang point guard ng team. May napakalupit na passing skills at playmaking ability. Sumunod ay si John Stockton, tinaguriang the greatest point guard sa kasaysayan ng N B A. Siya lang naman ang may hawak ng records, assists at steals sa buong N B A. Bigong makasungkit ng kampyonato dahil sa era ni Michael Jordan. Sumunod ay si Isiah Thomas, kilala bilang isa sa mga rivalry ni Michael Jordan at leader ng Bad Boys ng Detroit Pistons. Pinangunahan niya lang naman ang Pistons para makuha ang back-to-back championship noong nineteen eighty-nine at nineteen ninety. Sumunod ay si Tim Duncan, isa sa pinakamagaling na sentro sa kasaysayan ng N B A. Siya ay naglaro sa San Antonio Spurs sa loob ng nineteen years. Siya ay five-time N B A champion, two-time N B A M V P at three-time Finals M V P. Si Duncan ay kilala sa kanyang consistency at leadership sa team ng Spurs. Sumunod ay si Dirk Nowitzki. Siya ay naglaro sa loob ng twenty-one season sa team ng Dallas Mavericks. Kilala sa kanyang exceptional shooting versatility at loyalty sa Mavericks franchise. Pinangunahan niya ang Dallas patungong kampyonato noong twenty eleven kontra sa Big Three ng Miami Heat. Sumunod ay si Manu Ginobili, naglaro sa San Antonio Spurs sa loob ng sixteen years, nanalo ng title sa EuroLeague, four-time champion sa N B A, Olympic gold medalist at kilala sa kanyang signature move na Eurostep.
Huli sa listahan ay si Kobe Bryant, isa sa pinaka-iconic at influential player sa kasaysayan ng N B A. Kilala sa kanyang Mamba mentality at itinuturing na greatest player ever ng karamihan. Siya ay five-time N B A champion, two-time Finals M V P at eighteen-time All-Star. Naglaro ng twenty years sa N B A at hindi maitatanggi ang kanyang loyalty sa franchise ng Lakers.